Marami sa mga netizens ang nakapansin sa mga ginagawa ngayon ng aktres na si Kim Chiu sa kanyang leading man ngayon sa What's Wrong with Secretary Kim. Napansin ng mga netizens na sa tuwing may tanong ang press people kay Kim Chiu at sa tuwing tinutukso silang dalawa ay kinukurot ni Kim Chiu si Paulo Avelino. Marami tuloy ang napapatanong kung ang pagkurot ba kay Paulo Avelino ang love language ni Kim Chiu. Marami rin ang nakapansin na hindi ito minsanan lamang na nangyari dahil ilang beses ding nahagip ng kamera ang ginagawang pangungurot ni Kim Chiu kay Paulo. Samantala, may mga nagsasabi rin na tila naiiba na umano ngayon ang tinginan at closeness ng dalawa kumpara noong una silang nagkasama sa digital series na Linlang. May nakapansin rin sa kakaibang ngiti ng dalawa sa mga tuwing nagkakatinginan sila. Hindi na rin umano makikita sa mga mata ng aktres na si Kim Chiu ang dating lungkot na nakikita noong kakahiwalay pa lamang nila ni Xian Lim. Napalitan na rin umano ito ng kilig na hinala ng lahat dahil kay Paulo Avelino at sa kung ano ang namamagitan sa kanilang dalawa ngayon. Marami rin sa mga netizens ang naghinala na may alam ang mga kasamahan ni Kim Chiu sa It's Showtime dahil panay ang kanilang panunukso ngayon kay Kim Chiu sa kamakailang episode ng It's Showtime. Sa kabilang banda, patuloy pa rin naman nananahimik sina Kim Chiu at Paulo Avelino patungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Sa mga nagdaang panayam, sinasabi lamang ni Kim Chiu na magkaibigan lamang silang dalawa. Ano ang say niyo sa balitang ito?